Hello mga Kylie, welcome sa aking channel. Ay dumating na parcel, ang laki oh. Ano to? Ano kaya yan? Dali, tingnan natin. Tingnan natin. Agos mga dito, tuwalya na yan. Whoop, ya. <laughs> Walang kabuto-buto. Walang kabuto-buto. Ang aking apo. Ano ba gagamitin? Gunting?
Mm.
Gunting, gunting. Para gunting. Wala, busy pa yung mag-o-open eh. Kaya mo siya, humaba ang video natin. Sige lang, Mare, dahan, dahan.
Ano para?
Ano pa ng pabukas na maganda?
Lalagay ko dun sa plane. Sa loob. Ng maleta. Yung maleta ko ready na, yung OJT ko hindi pa.
OJT kasi ito eh. Parang gangga. Charan!
Gagi, baliktad pa yun.
<laughs> Baliktad. <laughs> Oh. Yeah. Charan! Maleta nga. Gaan.
Tara. Mabigat yan pag inano ko, no.
Pag may laman.
May lock pa. Which is good.
Siyempre.
Mas pwede din to i-lock.
Dapat blurred. Tingnan ang loob. Yan. No damage. Yung kay Jesslyn dun, mamahalin nila. Ano, mabigat. Wala rin pala laman yan.
Actually, sabi ni Mama, 20 lang daw yung ano, 24 ata itong nakuha ko. Bakit ay kamahal? <laughs>
On 24.
24 inches to. Kasi kung 20 inches lang, baka nandito lang yan. Sobrang liit naman.
Oo naman. Ano, magkano yan?
Eh, syempre, mga panta-pantalon, tsaka ano, malalaki din sa space yun. Eh, sana ba? Hala, dumumi na.
Magkano inabot?
Nasa ano, sa 1,000 mahigit to eh. Tapos 1,000 mahigit, tapos 500 ay, oo.
Hmm?
500 hulog. Aray ko. Uy.
Mag-ready to OJT. Ang aking dalaga.
Pwede na akong ano, umalis ng Pilipinas.
Pwede na maggala.
Pwede na mag-travel.
Travel, travel.
Power pala.
I travel to the world. Hindi ah. Ganyan lang. Maleta, maleta. Hanggang dito lang ang aking video sa aming parcel. Maleta pang OJT. Pang OJT, OJT. Bisaya pa. Oh. Thanks for watching. Bye-bye.